Hanggang ngayon nga ay sobra pa din talaga ang pasasalamat ko sa mga suki ko dahil sila nga ang nagturo sa akin na gumawa nitong DIY na bilao. Kaya naman paminsan-minsan ay hindi ko naman talaga maiwasan na maalala noong mga panahon na nag-uumpisa pa nga lang akong magnegosyo. Yung kauna-unahan ko ngang order nun ay nilagay ko na nga lang sa paper plate ang mga kakanin ko. Wala pa din nga akong cling wrap nun kaya naman ang ginagamit kong pantaklob ay plastic labo. Paisa-isa nga lang yung order ko nun dahil bago pa nga at nag-uumpisa pa. Wala pa ding sapat na kagamitan, malaking puhunan at nag-umpisa nga lang ako sa 1 kilong harina. Pero habang tumatagal ay hindi ko nga namamalayan na yung paisa-isa ko nga lang na order ay dumadami na pala. Sadya namang hindi biro ang mag-umpisa ng negosyo. Kaya naman ngayon ay nasasabi ko nga sa sarili ko na kung sumuko nga ako noon ay wala ko nito. Paano tayo magtatagumpay sa buhay kung konting tumalo, hirap ay susuko tayo agad? Mabuti na nga lang talaga at hindi ako tumulad, bagkus nga ay lalo akong nagsikap. At hanggang isang araw nga ay tinuruan na nga ako ng mga suki ko na ganito na nga lang ang gamitin kong bilao. Dahil medyo may kamahalan nga ang presyo ng mga bilao, kung ganito nga ang gagamitin ko ay makakatipid nga kaming pare-pareho. Sobra-sobra talaga ang pasasalamat ko sa mga suki ko na sumuporta sa negosyo ko mula umpisa hanggang ngayon. Kaya naman ang palagi ko lang masasabi sa inyo, kahit nga saan ako makarating, ang suporta nyo ang palagi kong baon. Sa isang negosyo nga ay tunay ang kasabihan na hindi araw-araw Pasko. Pero dapat kang maniwala at magtiwala na kapag may tiyaga ay may nilaga. At walang mahirap sa taong nagsisikap, kung kaya ng iba, kaya din natin. Basta palagi lang natin sasamahan ng sipag at diskarte, pwede nga daw mapagod pero bawal sumuko. Yun lang, maraming salamat sa panonood.